Uh, may lumapit sa akin na bata. Um, anong pangalan mo? Aljun. So, lumapit sa akin tong bata. Ilang taon ka na? Guys, andito ako ngayon, kumakain ako ng um, tinapay. Katapos ko lang ito. Kain tayo, guys. <clears throat> Doon. May pogi. May pogi. May pogi. Favorite ko talaga ito, guys. Yung Pan de Coco. Thank you, thank you so much sa mga support niyo sa akin, guys. <clears throat> May naalala ba kayo dito, guys? Mahaba. <laughs> Basta. Ang tamis na naman. Veg. Yeah.
Ano na? Ano tumaba?
Talaga. Ikaw rin eh, di pala nagbabayani.
Okay lang. Oo.
Muti? Baka nga kinakain.
Ano sa'yo?
Yun lang.
Bakit?
Mas yung dati ng bantay.
Ah, one
Parang, eh kasi may meron kasi sa Alabang eh. Parang site na din ang kailangan mo.
Guitar na.
Wala.
Hindi rin nagtagal.
Oo, kasi kinuha din siya nung sa Alabang.
Ikaw pala nakakasama ko. Oo ba? Baka pwede akong sumali sa inyo. Love you. Ikaw na yung father. Magkano ano yung father?
Bago ka naman.
Close lang eh. Makakagaling na
Sana nga.
Wala ako Ano yung bantay nakapang, nakapang bahay pa.
Baka mga school mo
M C L.
May pasok kayo mamaya.
Wala. Kaya Sabado ah.
Oo ano.
Ano yung mag- Mag-online class ako.
Hmm?
Ay, tawag dito. Face to face.
Face to face, wala. Ano lang, Zoom lang. Pero sa Sophia and ganun din.
Magkano pala?
Mamaya na.
Hirap hanapin ang store nyo ha. Hindi nag-ano din kayo na nag-aaral ng artista. Na-training.
Tinda, oo.
Mahirap hindi. Ito yung Saturday dito.
Weekend.
Maliit lang yun.
Weekend.
Parang nakakatawa ko.
Ano?
Freelance.
Anong work nila?
Sa bahay, work from home naman.
Gastos ko sa
Oo, pero ano, tungkol sa gastos sa bahay.
Eh, wala. Wala ba kayong kasama bahay?
Oo.
Sila, o kaya kung ano, magpagod
Ako dito, natutulog na ako. Hindi ko man lang tumawag
Matamis.
Yung mga kalaro mo, yung mga kaklase mo.
Mga nakilala
Ano? Preschool yung baba mo.
Ay, oo nga pala.
Parang
Namiss ko na nga pala sa atin. Pare-parehas tayo. Tayong tatlo.
Baka gusto ba doon?
Oo. Tapos yung
Pinagkakang mo ba?
solid yung batch natin.
Bigla
Alin?
Yung
Ah, mga yung batch natin, tao.
Oo nga, okay.
Dahil na nawawala.
Oo nga, nawala na parang
Sa labas.
Memories. May mga kaklase ka na kaklase natin dito sa
Oo, sila Lia. Sino pa? Si Mia.
Oh, sila Ma'am.
Oo.
Dito
Diyan lang, sa gilid, kabilang
Sabi mo. Gamot yun, di ba?
May beauty product.
Ang mga beauty. Hindi nagpapaganda ng ano. Beauty product.
Ang na eh.
Oo nga eh.
Bye guys!
Ano?
Bigyan na lang ako.
Anong toon yan?
Bye-bye.
Ah, University.
Uh, may lumapit sa akin na bata. Um, anong pangalan mo? Aljun. So, lumapit sa akin tong bata. Ilang taon ka na? Ah? Ano? Ah, trese ka na. Hindi ka nag-aaral? Hmm. Bakit, bakit ano, bakit uh, nag-aaral ka? Oh, ay buti na lang. Ilang? Grade four. So, anong hanap buhay ng mama mo at papa mo? Ilan kayo magkakapatid? Ilan?
Pwede ba dito
Mm-mm. Mm-mm. Ay guys, ito guys, uh, meron akong na anong bata dito sa ano, uh, nakakaawa naman siya. So, anong pangalan mo? Okay. Saan ka nakatira? Saan ka nakatira? Dito ka, lumapit ka sa akin. Dito ka lang, oh, malapit ka. Naiya ka? Naiya ka? Ilang taon ka na? Ha? Trese. Anong trabaho ng mama mo? Anong trabaho ng mama mo? Tatabas ng palay. Ilan kayo magkakapatid?
Iba-iba kami ng ano, mga lima yata.
Okay. Guys, ah, itong bata na to lumapit sa akin, ah, nanghihingi daw siya ng pambili ng bigas. So, ah, naawa naman ako sa kanya guys. Pero interviewin ko lang siya, malay nyo guys na ma- meron mag, ah, ano tong bata na to. Kasi last time kasi guys, ah, nag-ano din ako ng bata. So, ah, merong nag-sponsor dati sa kanya. So, nabigyan ko rin yung bata ng ah, pera niya. So, may nagbigay na taga U S A. So, ah, swerte naman ng bata na yun kasi na-interview ko siya dati. Ah, ganyan din siya, lumapit sa akin. So, ah, guys, kung kung maantig po yung mga puso nyo dyan guys, ah, magtulong-tulong tayo mga Pilipino dahil ganyan naman ang aning, ating ah, ah, ano nating mga Pilipino guys. <clears throat> So, anong inuulam nyo? Anong, anong inuulam nyo? Ah, okay. Ba't ikaw ang kumakayod? Bakit, bakit, ano, ano ba yan? Pambili lang ng ulam? Pambili, o baka pangbili mo ng ano ha? Ha? Hindi. Oh. Mag, kung may magbibigay sa'yo ng pera, tanggalin mo yung ano mo, ganun mo. Para makita ka ng ano. Konti lang, ganun mo lang. Konti lang. Yan. Ay, nahiya yung bata. So, um, baka pambili mo ng ano ha, rugby o ano, bawal yun ha. Mm. Mm. Guys. So, nakakaawa naman ng bata ngayon. So, gusto mo pa tinapay? Kumain ka. Masarap. Ato. Oo, bibigyan kita mamaya. Ilagay mo dyan, ilagay mo dyan. Bibigyan mo ng kapatid mo. Ah, ilagay mo. Ah. Ba't ka hindi ka ano, ba't wala kayong tubig? Ba't wala kayong tubig? Ba't hindi ka naliligo? Hindi ka naliligo?
Sa ulan lang
Ba't wala kayong tubig?
Na meron naman.
Ah. So guys, um, na, na ano ako. <laughs> Bigla siyang lumapit sa akin. Nagulat ako, nasa likod ko siya. So, ngayon.
Ano, ng homeowner?
So, an aanhin mo ng pera na bibigay sa'yo, aanhin mo yung, yung pera na ibibigay ko sa'yo ngayon, pambili ng bigas.
Huwag ka na pumunta. Mamaya, mamaya init eh.
Ilan kayo magkakapatid?
Init na, mabuti nga ganito.
Ilan kayo?
Ano, ano oras ka na dyan?
Ah?
One hour.
Pang-anim ka? Pang-anim ka? Ikaw ang panganay? Ikaw pa? So, liliit pa yung mga kapatid mo? Ha? Mm.
Guys, yan yung bata, nakakaawa naman. So hanggang dito na lang guys at uh, magbibigay tayo ng konting ano sa bata kasi nakakaawa naman. Wala akong dalang ano ngayon ha, wala akong hindi hindi ko naman alam na ganito.
Minsan gabi. Hindi, pwede.
Uh, mag ano.
Nagagawa ko Pero araw-araw, minsan lang talaga.
Hmm, sa'yo na tong tinapay. Bigyan mo sa mga kapatid mo ha. Oh, ito yung ano. Sa susunod, pag uh, ano, nandito ako, pag may nagano sa akin, bibigyan kita, ha? Bibigyan kita. Kasi nung tinulungan ko na taga dito sa may ah uh, ano. Oh. Konti lang to ha. Eh, eh, hindi ko ano kasi wala akong dalang ano ngayon, pera. So next time, pag may nagbigay sa pa yung ano, pag nandito ako next time, kung nandito ka, ha? Uh, bibigyan kita ulit. Ha? Bibigyan kita ulit. Konti lang to, para lang sa'yo to. Wait lang, wait lang, wait lang.